Ayun, ito na mga kadiskarte, dinukot na ang pambihirang bayoko ay nagtago pa talaga sa bato. Ayan, nakuha din tayo, may pang-ulam ngayon. At yun, initsa na ni Kaputol. Oh, alam nyo kung anong tawag dito mga kadiskarte. Ito yung special na pagkain namin dito sa probinsya ng Quezon. At ito pa nga, may namataan pang isa mga kadiskarte, nasa loob lamang ng bato. Delikado at baka may ahas, pero huli ka ngayon. Ayan, naglalaway pa mga kadiskarte, sariwang sariwa. At dito nga tayo'y nakadalawa na, inilagay lang natin sa planggana at baka matapon pa ay sayang din naman. At naglakad-lakad lang nga ng kaunti mga kadiskarte ay may nakita na naman tayong isa din eh. Ay di sa pangatlong pagkakataon ay tatlo na ang ating huli. Eto pa nga mga kadiskarte, tayo magmamasid-masid lang sa paligid at medyo matinik. Baka tayo mayari, nako, mahapdi-hapdi rin. Ayan. Dito lang po yan sa probinsya namin mga kadiskarte. Kahit tanghaling tapat ay masipag ka lamang talagang pumunta ng gubat ay hindi ka magugutom mga kadiskarte. Ayan, palinga-linga lang, makikita natin yung iba pang bayoko nakatago lang sa bato mga kadiskarte. Araw na araw po ngayon, hindi po namin naasahan na kami po ay may makukuha dyan ng ganitong oras. At dyan ito pa mga kadiskarte, nakatago pa sa ugat ay makukuha ka din naman. Ayan o, ay sus ko po naman, nadamog okay, pagkakasarap ng ginataan na rin. Eto pa, nasa loob ng bato ay napakahusay, ang linaw ng mata mga kadiskarte. Ayan o, husay talaga.
So yung mga kadiskarte, ihahawin natin to ngayon. Itong bayoko, medyo papatikhayain na natin dito. Ayan. Bali, ilang buo din po itong makuha natin to. Babadlitan natin to. Hindi nakapagdala bunot. Ngayon, gamit na po natin itong mga dahon ng ano. Nakita ko dyan. Ayan mga kadiskarte, okay na. Ayan mga kadiskarte. Titikman natin kung okay na. Talagang medyo mauling lang po, oh. Ayan, try po natin ha. Ito po may asin ha.
Good na? Pa.
Luto na?
Good na?
Mainit.